Mga kaswerte, welcome again dito sa ating YouTube channel. Shout out po sa lahat at shout out din sa aking mga ka-business partner. And then shout out sa aking mga kaibigan na mga vlogger. Maraming maraming salamat po sa iyong panunood at maraming salamat din sa inyong mga comment. At shout out din sa ating mga kaibigan yung nagsubaybay palagi sa ating mga videos, nagsubaybay, matagal nang nakasubaybay dito sa ating channel. Thank you so much. At dasal ko po sa lahat po na nanonood sa ating mga videos. Kasama ko po kayo sa aking mga dasal, mga prayer, kung ano man ang iyong mga dinadasal, kung ano man ang iyong mga hinihiling, dasal ko po na ipagkaloob po ito sa inyo. At guys, lagi po nating tandaan, ang relasyon po natin sa ating Panginoon ang pinaka number one sa lahat. Kasi po guys, once na yung relasyon mo kay Lord, talagang sincero ka, buo ang iyong paniniwala, walang ano guys, walang duda na may Panginoon na makikinig sa iyo, may Panginoon na magbigay sa iyo ng iyong mga wishes, talagang ibibigay sa iyo yan. Si Lord talaga ang magbigay ng daan kung paano ito matupad. At sa mga kaibigan po natin na gumagawa ng mga pampaswerte pero hindi pa dumating sa kanila ang swerte, huwag kayong mawala ng pag-asa kasi po ang lahat ng bagay mayroon pong tamang panahon. Minsan din tinitingnan pa tayo kung talaga karapat-dapat ba tayong pagkalooban sa hinihingi mo. Kaya napaka-importante din continue lamang. At sa video natin ngayon guys, ituturo ko po sa inyo ang isang napakabisang paraan, isang manifestation na napaka-effective kung paano mo i-attract yung daloy ng pera, paano mo i-attract yung financial goal mo na ito po ibigay sa iyo. So, kailangan mo lamang maniniwala ka. So, ang tanong ko po sa inyo, are you believe the universe? At naniniwala po ba kayo na kaya po na i-attract mo yung swerte na magiging reality po? Baga sa ano, paganahin mo ang iyong law of attraction, i-attract mo ang universe. Kung ano man ang iyong mga pangarap, magtiwala ka, maniwala ka na ipagkaloob sa iyo yan. So ngayon po guys, kailangan na kailangan po natin yung lugar kung paano mo ito gawin at kung ano ang iyong gagawin. So sa video natin ngayon, ang paraan pong ito, isa itong manifestation na talagang ramdamin mo yung vibration sa paligid mo. Kaya napaka-importante dito yung iyong focus. So una po sa lahat guys, inhale, exhale po. Napaka-importante yung pag-inhale, exhale bago po kayo mag-umpisang gumawa nito. Inhale, exhale. Kahit 7 times kang mag-form ng meditation, mag-form ka ng meditation, pag ganyan lamang guys, kahit nakaupo ka, pikit mo yung mata mo, inhale, exhale ka ng 7 times.
Sa pag-i-inhale, exhale, nare-release mo yung mga nega-nega dyan sa loob mo, sa maisip mo ng mga nega-negative dyan. Nare-release mo po yan. And then, para makapasok yung positive na enerhiya. Para sa ganung paraan, kung ano man ang gagawin ninyong manifestation, kung ano ang inyong gagawin kahilingan, magkakaroon yan ng connection sa universe. And then, ang universe makapag-process diretso po sa iyo. So, ngayon po, kailangan na kailangan mo po dito yung cinnamon stick. Ang cinnamon stick, isa ito sa pinakamabisa po na mag-attract ng pera. Guys, kung mayroon po kayong cinnamon powder dyan, every morning po, maglagay po kayo ng pinch ng cinnamon powder doon po sa iyong main door. Papasok po, di ba? Pagpasok po natin sa main door natin, doon mo siya ilagay. Kasi po guys, ang cinnamon, nag-attract ito ng abundance, prosperity, at daloy ng perang tuloy-tuloy. Kaya napaka-importante po ang paniwala mo dito. At syempre, bago po ninyo ito ilagay sa iyong harapan, cinnamon powder po ang ibig kong sabihin, bago ninyo ito i-spray doon, kailangan mag-wish ka muna. Mag-wish ka, and then sabay mo banggitin, dadaloy ang pera sa akin, tuloy-tuloy ang pasok ng pera dito sa aking tahanan. Pwede mo rin yan gawin guys sa iyong pong negosyo. So ngayon po, ang ating topic ngayon is tungkol po sa cinnamon stick. So kailangan mo dito sa cinnamon stick guys, sulatan po ninyo ito ng dollar sign kung yung pera po ninyo ay nanggagaling po sa mga dollar, yung kinikita po ninyo. Pero kung dito lang sa Pilipinas yung income ng nanggagaling at yung pera ninyo nanggagaling sa Pilipinas, so piso sign po ang yung isulat dito. So wala na kayong ibang isusulat, dollar or depende sa inyo kung anong lugar. And then piso sign. So ngayon, kailangan mo rin dito yung 1 glass of water, yung tubig po na iinumin mo. So sa ating manifestation ngayon, kailangan mo yung may tubig ka na malinis na yung iinumin. So ibang klase din ito na paraan sa pag-manifest ng pera. So ngayon po guys, mag-start na kayo na may buo ang iyong loob, paniniwala 100%, at syempre naman guys, kung ano ang iyong i-manifest dito, magtiwala ka na ibibigay sa iyo yan. Kung sa isip mo po, hindi mo po alam kung saan manggagaling yun, magtiwala ka, maniwala ka guys, darating sa iyo yan. No? Kasi tested and proven na po, ang dami na pong gumawa ng mga pampaswerte, nagkakatotoo ang kanilang mga wishes or ang kanilang mga kahilingan. Kaya kung ito gumana sa iba, alam ko po nagagana din ito sa'yo. So ngayon, once na nasulatan mo na po ang iyong cinnamon stick ng pera sign or money sign, ayan, sindihan mo po ito guys. Sindihan mo ito and then kailangan po, hintayin mo muna siya na uusok siya ng sobrang dami pong usok. So pagka usok nito guys, ang gagawin ninyo po dito, di ba po umusok siya, so iikot mo po dito sa iyong lugar. Ikot ng paganyan, ikot mo lang, hayaan mo yung usok na iikot-ikot sa iyo yan. So 7 times mong iikot itong cinnamon stick sa'yo.
Ganyan, na may usok po yan. Kaya guys, sa paggawa po nito, distance po kayo sa mga foam, yung mga kutson dyan, yung mga upuan na kutson, distansya po kayo. Baga sa ano, sa sahig kayo, pwede kayo sa sahig. Ayan, and then pwede kayo makaupo ng upuan. So, ikot mo lang siya ng ganyan. And then, once na naikot mo na ito 7 times dito po sa iyong banda sa iyong ulo, ang gagawin ninyo po guys, ganito po. Ang tubig po, ilagay po ninyo dito sa iyong harapan. And then, mag-form po kayo ng meditation. Pagkasano kung nakaupo po kayo ng ganyan, ganyan, upo lang kayo ng paganyan. Or pwede yung paganyan yung kamay mo, pwede rin siyang paganyan. So, depende po sa inyo. Upo kayo ng komportable po na lugar na pagkaupo po ninyo. Pwede sa upuan, pwede din sa sahig kayo direkta makaupo. And then, humarap kayo sa may tubig po, itong tubig natin. And then, yung cinnamon stick na nakasindi po, ilagay mo siya dyan sa harapan, katabi ng tubig. Hayaan mo lang siya dyan na kusa siyang namamatay. Huwag mo siyang patayin. So, hayaan mo siya. And then, ang gagawin ninyo po guys, focus. Kung yung isip po ninyo, ang iyong gagawing manifestation ay tungkol sa pagdaloy ng pera, i-attract mo yun. Habang nakapikit ang iyong mata guys, magkaroon ka ng imagination. Yung imagination mo para magiging reality yan, ayan, focus ka, and then ramdamin niyo po na kayo po ay nagbibilang ng sobrang dami na pera. Baga sana nagbibilang po kayo ng tag 1,000 kung sa Philippine money po. So kung dollar naman, ayan, nagbibilang kayo ng sobrang dami na pera. And then, yung kamay mo na naka-form meditation po, sabay naman banggit doon. Lord, thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord God, for the blessing na aking natanggap sa araw pong ito. Ako po'y handa na po na makatanggap ng more blessing, money, pera po na darating sa akin. Ako'y handa na po na ito po'y tanggapin ko at ito po'y itulong ko po sa mga taong nangangailangan, sa mga kaibigan ko, mga kapamilya ko. At tuloy-tuloy po ang blessing na iyo pong ipagkaloob sa akin. Sa pamamagitan po nito, Lord God, ako po'y magkaroon ng abundance, prosperity, at hindi na ako mahirapan financially. I claim it, I claim it, I claim it. So guys, 7 beses mo yan balik-balikin ang iyong mga sasabihin. Tapos po guys, ng iyo pong manifestation, pagkatapos ng iyong kahilingan, huwag pong kalimutan, I claim it, I claim it, I claim it. And then, kunin mo po ang tubig na ito, and then, dasalan mo po ito guys, and then mag-wish ka sa pamamagitan ng tubig na ito. Ito po ay dadaloy ang swerte at lahat mong mga kahilingan ay magkaroon ng katuparan.
Yan. And then pagkatapos guys, inumin mo na po ito. So ngayon po guys, ang ating topic ngayon, yun lang po yung pinakasimple na paraan kung paano mag-manifest ng pera. Ang importante dito ang iyong paniniwala. And then syempre po guys, sabayan po ito ng sipag at tiyaga, taimtim na dasal ng ating mahal na Panginoong Hesus para sa ganung paraan, kung ano man ang iyong mga pangarap, kung ano ang iyong mga kahilingan, ay ipagkaloob po yan sa iyo. At ayan po guys, maraming salamat po at huwag po niyong kalimutan mag-comment sa baba, I claim it. And then share this video to your family and friends. Subscribe na rin po guys kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Huwag kalimutan i-hit yung bell button para ma-notify ka sa mga new videos na ating i-upload. Maraming salamat sa inyong lahat. Lagi kayong mag-ingat. God bless everyone at I love you all. Bye-bye guys.